Mga ka-Republic, hindi pamilyar na teritoryo ang kasalukuyang tinatahak ngayon ng mga SMC teams. Ang SMB ang defending champion this conference, ngunit nasa laylayan ng elimination, being in the number 8 position. Nasa number 9 naman ang Magnolia at ang Ginebra nasa number 7. Kung dati laging nasa ibabaw or at least nasa middle pack ang mga SMC teams, ngayon nagtumpok-tumpok pa sila sa lower half ng team standings. Noong Biyernes, natalo ang Ginebra sa kamay ng Talk 'n Text. Kagabi, pinasemplang naman ng Meralco ang SMB. Pareho ang kapalarang sinapit ng magkapatid na team kontra sa magkapatid ding kupunan na nasa ilalim ng MVP umbrella. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi masaya ang maraming Ginebra fans sa kasalukuyang takbo ng kampanya ng mga mag-aalak. Pampito sila sa team standings matapos matalo sa grudge match kontra sa Talk 'n Text. Hindi ito pamilyar na teritoryo para sa Gin Kings. Hindi man laging nagcha-champion, madalas ay nasa top 4 ang Ginebra kasama ang kanilang sister team na SMB. Sa conference na ito ay defending champion ang Beermen at ang Magnolia ang nakatapat nila sa finals sa tulong ng kanilang respective import na si Bennie Boatwright at Tyler Bey. At nang sumunod na conference, ang Philippine Cup, finalist din ang SMB pero yumukod sa Meralco. Sa Season 49's Governor's Cup, nasa finals din ang Ginebra, ngunit dinaig sila ng Talk 'n Text in 6 games. Dalawang magkasunod na conference na ang SMC teams ay tinalo ng kupunan mula sa MVP Group. Siguradong hindi masaya ang SMC Big Boss na si RSA, isama na natin si Al Francis Chua na Sports Director ng SMC. At sa kabilang panig ng bakuran, abot tainga naman ang ngiti ng mabait na Big Boss ng MVP Group, si Boss Manny B. Pangilinan. Habang nangunguna ngayon sa leaderboard ang Talk 'n Text sa kartadang 6 na panalo, 2 talo, at ang Meralco naman ay kasukob sa number 2 position matapos padapain ng SMB sa out-of-town game kagabi, ang Ginebra at SMB ay nasa laylayan naman ng top 8. Inuulit natin, hindi ito pamilyar na teritoryo para sa mga SMC teams. It's either sila ang champions or at least nasa finals. SMC teams are fighting for their lives, samantalang dalawang MVP teams ang pumupormang pumitas ng twice to beat bonus.
Sa ganda ng inilalaro ngayon ng TNT, malamang sa malamang makukuha ng mga ito ang isa sa top 2 position na magkakaroon ng twice to beat bonus. At kapag sinamahan ng swerte, baka mapitas din ng Meralco ang isa sa top 2 position sa team standings. Very alarming po ito sa tatlong SMC teams dahil kung magna number 1 ang TNT at number 2 naman ang Meralco, tapos ay napako sa 7 at 8 ang Ginebra at SMB, ibig sabihin ay ang top 2 teams ang kanilang makakaharap. Gaya nga po ng nasabi na natin, may twice to beat advantage ang number 1 at number 2. At kung ganito ang mangyayari, sobrang delikado para sa Ginebra at SMB. Baka sa quarterfinals pa lang ay malaglag na sila. Pero ang mga ito'y mga posibilidad pa lamang. May pag-asa pang umangat ang posisyon nila at makapasok sa top 6. Mas magandang posisyon ang 5 and 6 dahil masasalang sila sa best of 3 kung saan ay parehas lang ang chance nila ng kupunang kanilang makakatapat. Hanggat maaari, gustong pigilan ng SMC teams na mag-champion sa conference na ito ang Talk 'n Text. Obvious naman kung bakit. Nag-champion na ang Tropang Giga sa first conference, which is the Governor's Cup. At kung muli nilang mapagwawagian itong Commissioner's Cup, isang titulo na lang ang kailangan nila para mag-Grand Slam. At pag nag-champion sila ngayong conference, magpapalakas ng todo yan para sa Philippine Cup. Yayakapin na nila ng todo ang pagkakataong mapabilang sa mga team na nag-Grand Slam sa PBA. Ang Crispa noong 1976 at naulit noong 1983. Nakuha naman ng SMB ang Grand Slam title noong 1989. Pagkuha ay ang Alaska under Tim Cone noong 1996. At ang pinakahuli, nasungkit naman ng San Mig Coffee Mixers Magnolia ngayon noong 2014. Sa ilalim din ito ni Coach Tim Cone. Sa ngayon ay wala pa sa isip ni Chot Reyes ang Grand Slam Championship na yan. Ngunit kung magcha-champion ulit ang Talk 'n Text ngayong Commissioner's Cup, tiyak na siseryosohin na ito ng team management. Posibleng nasa isip na rin nila ito, ayaw lamang nilang maging adalintado o magtunog mayabang, kaya tahimik sila. Pero ang tahimik na hangaring ito ng TNT ay pwedeng maging factor, maaaring makaapekto sa magiging desisyon ng team management tungkol sa kapalaran ni Mikey Williams. Pag-aari pa rin ng Talk 'n Text ang PBA signing rights ng former Rookie of the Year at two-time Finals MVP, at kung ibabalik nila ito sa TNT roster, sa ating tingin ay lalong magiging mahirap tibagin ang kupunan ni Chot Reyes. Sino ang una mong babantayan kung kalaban ka ng TNT? Si Calvin Oftana ba o si Mikey Williams?
With that in mind, tiyak gagawa ng paraan ng SMC para tangkain nilang ilayo sa TNT si Mikey Williams. Teka lang, teka lang, baka sabihin ng iba dyan. Kung inyong naaalala na bad trip noon kay Williams, ang Gilas team manager na si Alfrancis Chua na incidentally ay sports director din ng SMC. Na bad trip noon si Boss Al sa Phil-Am Guard dahil sa he is asking for the moon ng aloking maglaro para sa ating national team. Kaya ba itong isang tabi ni Alfrancis Chua para kumbinsihin si Williams na pumunta sa bakuran ng SMC? At marami ring atraso si Mikey Williams sa Talk 'n Text Team Management. Ewan natin kung sa ngalan ng palakasan o sports ay kayang isakripisyo ang prinsipyo at katwiran. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via, long time no look. Shoutout sa inyong maglola. Sa iyo rin, shoutout Norman Flores. Yes, mabuhay ka rin. Shoutout sa iyo. Salamat sa panonood, idol. At sa iyo rin, Rodante Sabida. Yes, idol, shoutout sa iyo. Salamat. At sa iyo rin, Enrico De Guzman mula naman dyan sa Belgium. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Efren Mendoza, kabayan. Salamat, lagi kang nariyan. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shout out Papa Kiko, isa pa ito na hindi rin nawawala. Salamat. At sa iyo rin, shout out Zacarias Malinaw. Shout out sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.